Sa aming pagpapatuloy sa pag-develop ng aming tinatayong resort. Sa aming pagpapatuloy sa aming dinidevelop na business, marami kaming na-encounter na ups and down, may mga kaganapan o mga pangyayari na hindi inaasahan. Dahil dito, binago ko ang plano at nagbigay ng malinaw na mga tagubilin para sa mga gawain. Sa kasamaang palad, hindi nagustuhan ng aking mga manggagawa ang pagbabago at iniwan nila ang trabaho. Naging mahirap para sa akin ang sitwasyong iyon, nadismaya ako at nalungkot. Sinabi ko sa kanila na kailangan sundin at baguhin ang mga plano para magtugma at maisaayos ang mga mali sa mga gawain, para hindi masira ang mga nasimulan at para maabot ang ating goal na gustong ma-achieve. At dapat nilang sundin ang direksyon na aking ibinibigay upang makuha ang tamang resulta. Sa huli, matapos ang maayos na paliwanag at pag-uusap, bumalik sila kinabukasan at ipinagpatuloy ang trabaho. Sa ngayon, maayos at maganda ang takbo ng proyekto. Ibinabahagi ko ang karanasang ito hindi upang siraan ang mga manggagawa, kundi upang maging inspirasyon sa iba, lalo na sa mga nagnanais magtayo ng negosyo o bahay. Sa bawat proyekto, hindi maiiwasan ang mga pagsubok, hindi lahat ng bagay ay ayon sa plano. Ngunit mahalaga ang pagiging matatag, malinaw sa layunin, at bukas sa komunikasyon. Sa pagtatayo ng isang pangarap, kailangan ng tiyaga, pasensya, at tamang pakikitungo sa mga taong kasama natin sa paglalakbay. Kung kayo ay may ibang experience tungkol sa inyong naging proyekto, pakishare naman sa comment.